Tada! Ay. Ko, tama na yan. Grabe na yan. Parang dalawang dipa, tatlong dipa yata ito.
Tama lang yan.
Nilinis mo.
Tama lang yan. Alang mais ay bubunga na. Parang mabait ni ano. Hindi, hindi na dumikit. Hindi na sila magdidikit. Dahil na naiinitan na eh. Dahil masyadong malilim dito sa baybay tabi. Kahit malinis na yung baybay tabi, kailangan pa rin tanggalan ito para dumiretso yung ano, init. Mamaya tapos na ito eh. Tapos ko na ito mamaya. Wait lang. Wait lang ito.
Dapat yan eh, nakabutak ka.
Hindi na. Yan na. Talo.
Nakakatakot. Oh.
Talo naman itong gulok eh.
Eh kung nakabutak ka, hindi ka natitingin sa iyong dadaanan.